Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pamamaril sa Toboso, Negros Occidental muling inako ng NPA. Bangsamoro Parliamentary Election sa October 13, tiyak na tuloy na ayon sa COMELEC. Laban nina Alex Eala at Maya Joint sa Eastbourne Open Finals tinutukan. Eala sunod na sasabak sa Wimbledon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Muling inako ng New People's Army o NPA ang responsibilidad sa pagpatay sa isang 25 taong gulang na lalaki sa Toboso, Negros Occidental noong Huwebes. Ayon sa ulat, nakaupo sa labas ng bahay ang biktimang si Isagani kasama ang kanyang kapatid na babae sa Sitio Toril, Barangay Bandila nang pinalibutan sila ng 7 armadong lalaki saka binaril ng malapitan sa ulo ang biktima. Sa parehong araw ay inako ng Roselyn Jean Pell Command ng NPA ang pagpatay at sinabing parusa ito sa mga naging paglabag umano ng biktima. Bago ito ay dalawang sibilyan din ang nasawi sa pamamaril sa Barangay San Isidro. Tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC na tuloy na tuloy na ang Bangsamoro Parliamentary Elections sa Oktubre ngayong taon. Sa stakeholders briefing, malinaw na inihayag ni Chairman George Erwin Garcia na hindi na ipagpapaliban pa ang eleksyon sa October 13 at sinabing huwag nang magduda pa na baka hindi ito matuloy. Samantala, kinukonsidera ng COMELEC ang pagbubukas at pagfa-file ng political party nominees sa Bangsamoro. Ito ay matapos magsitakbo sa nagdaang eleksyon at binakante na ang kanilang partido ng mga nagsihain noong Nobyembre. Base sa calendar of activities ng BARMM, magsisimula ang election period sa August 14 hanggang October 18, habang ang campaign period ay sa August 28 hanggang October 11. Bigo mang masungkit ang kampyonato sa World Tennis Academy o WTA 250 Eastbourne Open Finals, patuloy ang paggawa ng kasaysayan ng Filipina tennis sensation na si Alex Eala sa mundo ng tennis. Si Eala ang kauna-unahang Pilipina na nakaabot sa WTA Tour Finals kung saan ito nakaharap si Maya Joint ng Australia sa finals ng Eastbourne Open nitong Sabado, Hunyo 28. Sa labang tinutukan ng tennis community, si Joint ang itinanghal na kampiyon sa score na 4-6, 6-1, 6-10 to 7-12. Nagpasalamat naman ang 20-year-old Filipina player sa patuloy na sumusuporta sa kanyang karera. Sunod na lalaban si Eala sa Wimbledon kung saan agad nitong makakaharap ang defending champion na si Barbara Krejcikova ng Czech Republic sa Lunes, Hunyo 30. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Zelinon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.